May isang katotohanan na ayaw nating tanggapin, hindi lahat ng gusto mo mapapansin ka. Pero alam mo bang may paraan para mapalingon siya kahit hindi ka gwapo, mayaman o sikat? Ito ang sikreto ng mga lalaking tahimik pero mysteriously attractive. Yung tipong hindi nagsasalita pero kapag dumaan, napapalingon ng babae. Yung mga lalaki na hindi naghahabol pero sila yung hinahabol. Ngayon, tanong ko sa'yo, paano mo nga ba makukuha ang atensyon ng babaeng gusto mo nang hindi nagmumukhang desperado o trying hard? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Handa ka na? Tara, pag-usapan natin ang art of getting her attention ng may respeto, confidence at diskarte. Sa panahon ngayon ng modern dating, parang napakahirap nang makuha ang atensyon ng babae dahil sa social media, literal na milyon ang kalaban mo. May gwapong influencer, may mayamang businessman, may mga lalaking sanay sa smooth talk. As ikaw, simpleng lalaki lang, hindi masyadong aktibo sa Instagram, hindi naman modelong pang TikTok, kaya madalas mong tanong,
Paano ko siya mapapansin kung napakaraming mas magaling, mas gwapo, mas maingay kaysa sa akin?
Ang problema kasi, karamihan sa mga lalaki, maling diskarte ang ginagamit. Gusto nila agad makuha ang atensyon ng babae, kaya ginagawa nila tong mga bagay na akala nila epektibo. Nag-spam ng messages, "Hi, musta?" Araw-araw. Nagko-comment sa lahat ng posts niya. "Ganda mo talaga mo" sa bawat litrato. Nagpapatawa kahit hindi naman nakakatawa. O minsan biglang nagiging sobrang clingy kahit hindi pa close. At ang masama, habang ginagawa mo lahat yan, lalo ka lang niyang tinitingnan bilang isa sa marami. Hindi bilang special, parang ad sa Facebook, laging nakikita pero laging binabalewala. Kasi nga, masyado kang available. Ngayon, isipin mo to, sa tuwing nagte-text ka sa kanya at hindi siya nagre-reply, anong nararamdaman mo? Yung tipong naghintay ka buong araw, tapos nakita mo online siya pero deadma pa rin. Ang sakit, di ba? Parang binuhusan ng malamig na tubig ang self-esteem mo. At minsan napapaisip ka, "May mali ba sa akin? Hindi ba ako interesting? Hindi ba ako enough?" Pero ito ang totoo. Hindi ikaw ang problema. Minsan ang diskarte mo lang ang mali. Sa sobrang gusto mong mapansin siya, nakalimutan mong ang atensyon ay hindi hinihingi. Nakukuha. Hindi ito parang utang na pwede mong singilin. Ito ay binibigay ng kusa. Kapag naging interesting ka sa tamang paraan, ang atensyon ng babae ay parang apoy. Kapag sinubukan mong sunggaban ng walang plano, masusunog ka. Pero kung marunong kang magpaapoy gamit ang diskarte, unti-unti kang magliliwanag sa paningin niya. Ano ang tamang paraan para mapansin ka? Ngayon, pag-usapan natin ang mga diskarteng tahimik, pero epektibo. Mga diskarte na hindi kailangang maghabol, pero natural niyang mapapansin. Ayusin ang presence mo, kahit hindi ka nagsasalita. Tandaan mo ito, ang babae, hindi lang mata ang ginagamit para ma-attract, pati instincts. Kaya bago mo isipin kung anong chat ang uunahin, ayusin mo muna kung paano ka lumalakad, tumingin at kumilos. Halimbawa, Pag nasa grupo kayo, huwag mong pilitin laging nasa gitna ng usapan. Minsan mas napapansin ang lalaking tahimik pero may confident aura. Yung tipong hindi kailangang magyabang kasi nakikita sa kilos na may composure siya. Isipin mo parang pelikula. Hindi laging bida ang pinakamaingay. Madalas ang pinakatahimik ang may pinakamatinding presence. Ang totoong lakas hindi kailangang ipagsigawan. 2. Gamitin ang scarcity principle, huwag laging available. Sa psychology, may tinatawag na scarcity principle kung saan mas nagiging valuable ang isang bagay kapag mahirap makuha. Kaya kung gusto mong mapansin, huwag laging nandyan. Huwag agad mag-reply sa loob ng 5 seconds. Huwag laging nag-o-offer ng tulong kahit hindi naman kailangan. Ang lalaking laging available ay parang libreng wifi. Lahat gusto mong gamitin, pero wala nang respeto kasi libre lang. Pero ang lalaking may boundaries, yung marunong pumili kung kailan magbibigay ng oras, siya ang nagiging rare to, at kapag rare ka, nagiging interesting ka. Hindi mo kailangang maging laging online para maging relevant sa isip niya. 3. Magkaroon ng sariling mundo. Ito ang isa sa pinaka-powerful na diskarte. Magkaroon ng sariling buhay na masaya kahit wala siya. Kung puro siya ang iniisip mo, mawawala ang mystery. Ang babae ay na-attract sa lalaking may purpose. Yung may ginagawa, may pangarap, may disiplina. Isipin mo ito, kung makikita ka niyang busy sa mga goals mo, mas gugustuhin niyang maging parte ng mundo mo. Kapag abala ka sa pagpapaganda ng buhay mo, dun siya mas naaakit. Kasi gusto niyang malaman kung anong meron sa'yo. Maging lalaking may direction. Hindi yung walang ginawa kundi maghintay ng reply. Alamin kung kailan tatahimik at kailan magsasalita. Minsan, ang katahimikan mo ang pinakamatinding diskarte. Hindi lahat ng tanong niya kailangan mong sagutin agad. Hindi lahat ng chat niya kailangan mong habulin. Ang lalaki na marunong tumahimik sa tamang panahon ay nagbibigay ng sense of mystery. At yan ang hindi kayang ibigay ng mga lalaking puro salita. Ang lalaking marunong manahimik, nakakapag-ingay sa isip ng babae. Gamitin mo ang katahimikan bilang sandata para mapaisip siya, ano kaya ginagawa niya ngayon? At kapag nagtanong na siya ng ganyan sa sarili niya, ibig sabihin, nakuha mo na ang atensyon niya. 5. Gamitin ang humor pero huwag pilitin. O totoo, gusto ng babae ang lalaking marunong magpatawa. Pero mas gusto nila yung humor na natural, hindi scripted. Ang mga lalaking sobrang trying hard magpatawa, madalas nauuwi sa friend zone. Pero ang lalaking chill, confident, at marunong gumamit ng timing, yun ang nakakatawa sa tamang paraan. Halimbawa, imbes na purihin siya ng "ang ganda mo," sabihin mong may halong biro. "Grabe, siguro kaya traffic kasi dumaan ka." Ngiti lang sabay alis. Walang follow-up, walang halong pilit. At doon siya mapapaisip, ba't ganon, hindi siya naghabol? 6. Gamitin ang social proof. Sa panahon ngayon, ang social media ay parang modern battlefield. Ang babae hindi lang tinitingnan kung sino ka, kundi kung paano ka tingnan ng iba. Kaya huwag puro post tungkol sa pagod, drama o heartbreak. Ipakita mo ang side mo na fulfilled, confident, at may sense of fun. Ipakita mong may mga taong masaya sa paligid mo, mga kaibigan, hobbies o achievements mo, hindi para magyabang kundi para ipakita na may mundo ka. At tandaan, kung nakikita niyang marami kang dahilan para ngumiti, magiging curious siya kung ikaw rin ba ang magpapangiti sa kanya. Kaya kung gusto mong mapansin, hindi mo kailangan ng mamahaling pabango, hindi mo kailangan ng pa-cute sa bawat story niya. Ang kailangan mo lang ay presence, mystery at disiplina. Kapag natutunan mong i-master yan, hindi mo kailangang maghabol. Kasi ikaw na mismo ang habol ng iba. Minsan hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Kailangan mo lang matutong tumahimik sa tamang paraan. Ang tunay na diskarte, hindi palaging nakikita pero palaging nararamdaman. Ang lalaking marunong maghintay, siya ang nagtatagal. Hindi mo kailangang maging highlight ng feed niya. Basta ikaw ang hindi niya makalimutan sa isip. Alam mo bang minsan, hindi looks o yaman ang dahilan kung bakit napapansin ng babae ang isang lalaki, kundi yung vibe na dala mo. Yung tipong tahimik ka lang pero may dating. Hindi mo siya kinakausap pero parang gusto niyang makipag-usap sa'yo. Hindi mo siya hinahabol pero parang gusto ka niyang habulin. Ang tawag dyan, Psychology of Attraction. And sa video na to, pag-uusapan natin kung paano mo gagamitin ang psychology at stoic mindset para makuha mo ang atensyon niya nang hindi nagmumukhang desperado. Sa totoo lang, karamihan ng mga lalaki ngayon hindi naiintindihan kung paano gumagana ang attraction ng babae. Akala nila sapat na ang pagiging mabait, na kung laging magpaparamdam, laging nandyan, laging sweet, ay siguradong mapapansin sila. Pero eto ang harsh truth. Ang kabaitan ay respeto, hindi laging atraksyon. Minsan mas naa-attract pa ang babae sa lalaking misteryoso, may sariling mundo, at hindi agad nagpapakita ng emosyon. Bakit? Kasi sa utak ng babae, gusto niya ng lalaking may kontrol sa sarili. Hindi yung parang alila ng feelings niya, yung tipong alam niya kung kailan lalapit at kung kailan tatahimik. At yan ang hindi natututunan ng mga lalaking masyadong focused sa pagpapapansin. Isipin mo to. May dalawang lalaki na gusto ang parehong babae. Si lalaki A, araw-araw nagchat-chat. "Good morning.
Have you eaten?
Take care, huh? Good night." At kapag hindi na-replyan, magtatampo. At kapag may ibang lalaki sa comment section, nagseselos. Si lalaki B, tahimik lang. Paminsan-minsan lang nagre-react sa post, minsan pa hindi. Pero kapag nagkausap sila, solid. May sense, may humor, confident. Hindi siya nagmamadaling manligaw. Pero bawat galaw niya may direksyon. Ngayon tanong, sino sa tingin mo ang mas mapapansin? Si A na parang alarm clock na paulit-ulit? O si B na parang puzzle na gusto mong maintindihan? Siyempre si B, kasi ang utak ng babae, naturally drawn sa challenge at mystery. Ang madaling makuha, madaling kalimutan, pero ang mahirap intindihin, yan ang gustong alamin. Ngayon, pag-usapan natin kung ano ang mga psikolohikal na dahilan kung bakit naa-attract ang babae At paano mo ito magagamit sa diskarte mo? 1. Ang chase mechanism. Huwag kang habol, ikaw ang paunahan. Sa psychology, may tinatawag na chase mechanism. Kapag alam ng babae na gusto mo siya, pero hindi mo siya hinahabol, nagiging curious siya kung bakit hindi ka gaya ng iba. At sa curiosity na yon, doon nagsisimulang mag-grow ang attraction. Hindi mo kailangang patunayan na gusto mo siya. Iparamdam mo lang na hindi mo siya kailangan. Halimbawa, nagkita kayo sa event, nagkakwentuhan kayo sandali, tapos ikaw mismo ang unang nagpaalam. Hindi mo pinilit pahabain ang usapan, alis ka ng may ngiti at may confidence. Ano ang iniwan mo? Mystery, curiosity, at isang tanong sa isip niya. Bakit parang hindi siya tulad ng iba? Kasi ang babaeng may high value, gusto niya ng lalaking may high value rin. At hindi high value ang taong nagpapakita ng sobrang neediness. 2. Gamitin ang contrast effect. Ipahinga mo siya sa mga lalaki. Sa panahon ngayon, puro lalaki pare-pareho. Lahat gusto magpa-impress. Lahat nag-aalok ng atensyon. Lahat nagpapasikat. Kaya kung gusto mong mapansin, kailangan ibang klase ang enerhiya mo. Habang sila puro panay "notice me," ikaw naman, observe mo muna. Halimbawa, habang yung iba panay compliments, ikaw, nagbibigay ng playful teasing. Habang sila nagmamadali mag-confess, ikaw, chill lang. Habang sila laging nandyan, ikaw, minsan lang pero solid. Contrast attracts. Parang kape. Kung puro matamis, nakakasawa. Pero kapag may tamang pait, nagiging interesting. Minsan kailangan mong maging pahinga sa mundong puro noise. 3. Emotional control. Yan ang tunay na diskarte. Sabi ng mga Stoic, ang tunay na lakas ay hindi sa galit o sigaw, kundi sa kakayahang manatiling kalmado kahit may bagyo. Kapag gusto mo ang babae, madalas emosyon mo ang kalaban mo kasi gustong-gusto mong mapansin. Kaya nagiging impulsive ka. Chat dito, like doon, react dito, comment doon. Pero kung gusto mong makuha ang atensyon niya, kailangan marunong kang magpigil. Kasi sa mata ng babae, ang lalaking kalma kahit may emosyon, yon ang nakaka-turn on. Yan ang nagbibigay ng masculine energy. Yung tipong hindi natitinag kahit anong gawin ng iba. 4. Eye contact game. Tahimik pero malakas ang dating. Isa sa pinakamalakas na diskarte, eye contact. Hindi kailangan ng salita. Kapag magkasalubong ang mata nyo at hindi ka unang umiwas, automatic may spark. Pero tandaan mo, hindi ito titig ng manyak. Ito yung titig ng may confidence. Short, sincere, tapos slight smile. Yung tipong alam kong maganda ka pero hindi kita idolize. Ganito ang body language ng lalaking may control. Tuwing kausap mo siya, diretsong tingin pero relaxed. Hindi nagmamadali magsalita. Hindi nag adjust ng sobra para magustuhan siya. Kapag kaya mong makipag-eye contact ng hindi nahihiya, ibig sabihin, kaya mong panindigan ang sarili mo. 5. Yung push-pull effect. Bigyan mo ng balance ang presence mo. Ito yung technique na ginagamit ng mga natural charmers. Minsan lalapit ka, minsan lalayo ka. Hindi para magpa-hard to get, kundi para ipakita na kaya mong magkaroon ng connection. Pero may sarili ka ring mundo. Halimbawa, nag-chat kayo, masaya ang usapan, tapos bigla kang nagpaalam.
"Nice talk, pero may gagawin lang ako."
Hindi mo kailangan magtagal. Sa susunod, siya na mismo ang mag initiate ng topic. Ganun ka dapat, controlled, hindi predictable. Kasi ang predictable, madaling kalimutan, pero ang mysterious, hindi makalimutan. Hindi mo kailangang laging lumapit. Minsan ang paglayo mo ang mas nakakahatak. Six, social vibe, huwag kang umikot sa kanya lang. Ang babae na-attract sa lalaki na gusto rin ng ibang tao. Ito ang tinatawag na social proof. Kapag nakikita niyang marami kang kaibigan, marunong kang makihalubilo, at hindi mo siya tinitingnan bilang center of your world, mas nagiging interesting ka. Habang siya laging online, ikaw busy, naglalaro ng basketball, gumagala, nagwa-workout, o may passion project, pinopost mo hindi para magyabang, kundi para ipakita na may direksyon ka. Ang babaeng matalino, hindi hinahanap ang gwapo, hinahanap ang lalaking may purpose. 7. The presence effect, yung aura mo mismo, yung diskarte. Hindi lang sa salita nakukuha ang atensyon, kundi sa presence mo mismo. Kapag lumalakad ka, dapat may kumpiyansa, hindi yabang kundi assured calmness. Kapag kausap mo siya, dapat maramdaman niyang hindi mo siya nilalapitan para manghingi ng validation. Nilalapitan mo siya dahil gusto mo lang makilala siya, hindi dahil kailangan mo siya. Iyan ang essence ng Stoic attraction. You want her but you don't need her. Kapag kaya mong gustuhin ang isang tao nang hindi nawawala ang sarili mo, doon ka nagiging magnet sa mga tao. Kung gusto mong makuha ang atensyon niya, hindi mo kailangang sumigaw sa social media. Hindi mo kailangang maging gwapo, mayaman o perfect. Kailangan mo lang maging lalaking may disiplina, may purpose at marunong maghintay. Dahil sa huli, ang babaeng para sa'yo, mapapansin ka. Hindi dahil sinubukan mong ipakita kung sino ka, kundi dahil pinili mong maging totoo sa sarili mo. Ang tunay na diskarte, hindi palaging panliligaw, minsan paninindigan. Ang babae, hindi mo kailangang bilugin ang ulo. Gusto lang niyang maramdaman na totoo ka. Kung gusto mong mapansin, huwag kang maghabol. Magpatatag. Ang lalaki, kapag marunong magpigil, mas nakakakuha ng respeto. Hindi mo kailangang maging sikat. Kailangan mo lang maging consistent sa pagiging ikaw, sabi nila. Madali lang makuha ang atensyon ng babae, pero ang tunay na challenge ay paano mo ito mapapanatili. Kasi minsan, nung una interesado siya sa'yo. Chat kayo gabi-gabi, tawag dito, emoji doon. Pero pagdating ng ilang linggo, biglang nagbago. Hindi na siya ganon ka-engaged, hindi na ganon kainit. Ang tanong, anong nangyari? At paano mo maiiwasang mangyari ulit yan? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano mo siya mapapa-invest sa'yo. Hindi lang pansamantala kundi pang matagalan. Karamihan ng mga lalaki magaling lang sa unang phase ng attraction. Yung tipong pakiligin ko muna tapos bahala na. Pero kapag nakuha na ang pansin ng babae, hindi nila alam kung paano panatilihin yung spark.
Kaya madalas nauuwi sa ganito.
Ang sweet niya dati pero ngayon parang malamig na. Dati siya yung unang nagchat-chat pero ngayon ako na lang. Parang ako na lang laging nag-e-effort. At sa puntong yan, maraming lalaki ang nawawala ang diskarte. Kasi ang una nilang instinct, habulin siya, kausapin ulit, pilitin mag-reconnect, minsan pa nagpapaka-emotional sa chat. Pero alam mo ba kung anong nakikita ng babae sa ganitong galaw? Ah, kontrolado ko siya. At kapag naramdaman niyang kaya ka niyang paikutin, doon nawawala ang respeto. At kasunod nun, nawawala rin ang attraction. Tandaan mo to, hindi mo kailangang ipilit ang connection. Dapat kusa tong lumalim. Kapag sobrang eager ka, parang pinipilit mong buksan ang bulaklak kahit hindi pa panahon. At kapag pinilit mo, nasisira. Ganyan din sa babae. Kung pilit mo siyang paibigin, ang mararamdaman niya ay pressure, hindi attraction. At sa tuwing magpapadala ka sa emosyon, sa tuwing gagamit ka ng guilt o drama para lang mapansin, unti-unti mong pinapatay yung tingin niyang special ka. Kasi ang lalaking hindi marunong magpigil, madaling basahin. At ang madaling basahin, hindi nakakapanabik. Ngayon, ito na yung level up version ng diskarte. Yung ginagamit ng mga lalaking mysterious pero irresistible. Yung hindi nangungulit pero hinahanap-hanap, ang rule of presence and absence. Maraming lalaki gusto laging present. Laging chat, laging like, laging around. Pero tandaan mo, kung laging present ka, mawawala ang thrill ng absence. Ang babae ay nafi-fall hindi dahil sa dami ng moments, kundi sa intensity ng mga sandaling meron ka. Halimbawa, minsan magparamdam ka ng sincere, isang deep conversation, isang tawang totoo, isang genuine compliment. Tapos, hayaan mong mawala ka sandali. Pag ganon, mararamdaman niya ang void ng pagkawala mo. At dun niya marirealize kung gaano ka pala ka-special. Hindi mo kailangang laging nariyan para maalala. Kailangan mo lang iparamdam na iba ka kapag nariyan ka. 2. Emotional Mirror Technique. Ito ang isa sa pinakamahusay na stoic strategy. Kapag gusto mong makuha at mapanatili ang atensyon ng babae, i-reflect mo ang energy niya. Hindi mo kailangang unahan. Kung cold siya, huwag mo siyang lamnan ng sobrang init. Kung reserved siya, huwag mong pilitin maging open agad. Mag-match ka lang pero steady ka sa gitna. Kasi sa psychology, ang taong may emotional balance ay nakakapagbigay ng sense of safety at confidence. Kung umiwas siya, huwag mong habulin. Kung lumapit siya, tanggapin mo. Pero huwag mong gawing big deal ang galaw niya. Yan ang stoic calmness na nakaka-turn on sa babae. Kapag ikaw ang hindi nagre-react sa emosyon ng iba, ikaw ang may hawak ng power. 3. Value through purpose, hindi sa papansin. Ang tunay na attractive na lalaki, may direksyon. Hindi araw-araw nag-iisip kung anong gagawin para mapansin siya, kundi abala siya sa sarili niyang misyon. Kapag nakikita ng babae na may ginagawa kang meaningful, business, gym, self-improvement, passion, nagiging automatic magnet ka. Kasi gusto niyang maging bahagi ng mundong yon. Ang lalaki na may vision, hindi kailangang maghabol. Kasi mismong babae na ang lalapit para malaman kung anong meron sa kanya. Halimbawa, Habang siya busy sa mga kung ano-anong drama, ikaw busy sa goals mo. Tahimik pero lumalakas. Walang flex pero nakikita ang progress. Ang resulta, curiosity plus admiration plus attraction. Habang ang iba abala sa pagpapapansin, abalahin mo ang sarili mo sa pagpapahusay. 4. The power of subtle flirting. Hindi mo kailangang maging haragan o bastos para maging flirtatious. Ang tunay na flirting ay nasa subtlety. Yung tipong konting tingin, isang compliment na may confidence, hindi pang-uto. Halimbawa, "May kakaiba sa'yo ngayon. Hindi ko alam kung buhok mo yan o aura mo lang. Ang tahimik mo pero parang may binabalak ka ah." Short, confident, tapos smile. Walang halong pangungulit. Ang ganitong subtle flirting ay mas matindi pa sa mga grand gestures. Kasi pinapagana nito ang imagination ng babae. At kapag babae na ang nag imagine, ibig sabihin emotionally invested na siya. 5. Stoic detachment, yung pinakamakapangyarihang diskarte. Ito na ang pinakaimportante sa lahat. Stoic detachment. Ibig sabihin marunong kang magpahalaga pero hindi magpaalipin. Kapag gusto mo siya, ipakita mong totoo ka. Pero kapag hindi na healthy, kaya mong bumitaw ng may dignidad. Hindi mo siya pinipilit, hindi mo siya kinokontrol, pero alam niyang seryoso ka kapag nandyan ka. At kapag naramdaman niyang hindi mo siya habol pero alam niyang gusto mo siya, doon siya madalas mahook kasi bihira ang lalaking marunong magmahal ng hindi nagmamakaawa. Ang tunay na diskarte ay hindi kung paano mo siya makuha, kundi kung paano mo kayang maging buo kahit wala siya. 6. Consistency without predictability. Ito yung advanced balance. Consistent ka pero hindi predictable. Halimbawa, laging totoo ang ugali mo, pero hindi niya alam kung kailan ka magpapakita. Hindi para laruin siya, kundi para mapanatili ang excitement at mystery. Ang babae nagiging emotionally hooked kapag hindi niya alam kung kailan ka lilitaw ulit, pero sigurado siyang kapag dumating ka, genuine ka. Ang lalaking hindi madaling basahin, siya ang gustong basahin palagi. Serve an emotional investment loop. Kapag nakuha mo na atensyon niya, kailangan mo siyang dalhin sa stage ng emotional investment. Paano yon? Huwag lang laging tungkol sa kanya ang usapan. Gawing balanced. Minsan seryoso, minsan banayad. Magkwento ka ng personal na bagay, hindi para magdrama, kundi para makita niya na may lalim ka. Kapag nagkwento ka ng bagay na hindi mo basta sinasabi sa iba, mararamdaman niyang pinagkakatiwalaan mo siya, at kapag isang babae ang nakakaramdam ng trust, doon nagsisimulang lumalim ang connection. 8. Ang mystery and stability combo. Ito ang winning combination. Mystery na may emotional stability. Yung tipong tahimik pero present. Hindi expressive pero genuine. Hindi madaldal pero may sense. Hindi nagpapakita ng sobrang emosyon pero alam mong malalim. Ang lalaking ganito ay nakakapagpabaliw sa babae kasi hindi niya alam kung paano ka i-define. At habang sinusubukan ka niyang intindihin, mas lalong lumalalim ang attraction. Hindi mo kailangang maging open book.
Minsan yung closed chapter ang gusto niyang basahin. Tandaan mo, kapag gusto mong panatilihin ang atensyon ng babae, huwag kang gumawa ng mga kilos na base sa takot. Huwag kang matakot mawala siya. Huwag kang matakot kung may ibang lalaki sa paligid. Kasi kapag natuto kang maging kalmado kahit may competition, makikita niya yung rare confidence sa'yo. At yan ang hindi niya makikita sa iba. Ang stoic na lalaki, hindi kailangang ipagmalaki ang sarili. Kasi ramdam mo na confident siya kahit tahimik. Kung gusto mong makuha at mapanatili ang atensyon niya, hindi mo kailangang baguhin kung sino ka. Ang kailangan mo lang ay ayusin kung paano mo ipinapakita ang sarili mo. Magpakatotoo ka, magpakatatag ka, at huwag mong kalimutan, ang tunay na diskarte ay hindi habulan ng atensyon, kundi pagpapanatili ng respeto. Kung may natutunan ka sa series na to, i-comment mo sa baba ang salitang "tunay na diskarte." At kung gusto mo pa ng mga ganitong videos, i-like mo to, i-share sa tropa, at mag-subscribe ka. Para sa susunod, ikaw na mismo ang magbibigay ng diskarte sa iba.